Binalik na nga si Jordan Poole sa starting lineup ng Wizards coach at ito ang nangyari. Well, after nga ng pagbabangko kay Jordan Poole ay nakita natin na medyo nag-improve nga ang kanyang paglalaro, na kung saan nga mga idol may stretch of game siya na nag-average siya ng halos twenty-seven point eight points per game yon. At nung nagkaroon nga ng injury ang team ng Washington Wizards ay nabigyan muli ng pagkakataon si Jordan Poole na maibalik sa starting lineup. At mga idol, ever since sa laban nila sa Bulls ay siya ay nasa starters na. And so far so good nga. Mukhang ang, ang kanilang coach ay natutuwa sa ginagawa ni Jordan Poole sa starting lineup sa kanyang pagbabalik mga idol sa starting five na itong Washington Wizards. At alam nyo ba mga idol, ang pinaka-notable game ni Jordan Poole ay laban nga sa Celtics sa number one team against sa N B A, kung saan nagtala siya ng thirty-one points, samahan pa ng four assists. At lately mga idol, sa last four games na itong si J P ay nasa starting lineup ng Wizards ay nag-average nga siya ng seventeen point eight points per game, four assists and two and a half rebounds. So we can definitely say mga idol na so far ay napakasolido nga ng ginagawa ni Jordan Poole sa kanyang pagbabalik dito nga sa starting five ng Washington Wizards. At laban nga sa Sacramento Kings ngayong araw kung saan tinalo nila mga idol, great upset ay ito ang ginawa ni Jordan Poole, panoorin natin. And well, sa unang play nga natin ay off-ball muna ang role ni J P sa starting five at dito ngayon nagresulta ng maganda yan dahil wide open three-pointer yan at hindi na yan inaksaya ni Jordan Poole. Pasok ang kanyang three-pointer dyan. And then sa next possession naman natin ay siya nang nagdadala ng bola mga idol, and as we know, ito ang strength ni Jordan Poole kapag nasa kamay niya nga ang bola. Gandang fake dito mga idol, nagresulta tuloy ng easy right hand layup para nga sa kanya. Timeout dyan ng Kings. And then dito naman mga idol, great read lang ang ginawa ni Jordan Poole. Nakita niya na ang bantay niya na si Keon Ellis ay masyadong nakafocus sa ball handler. Kaya naman simple cut ang kanyang ginawa, drive into the rim, dive into the paint. Nagresulta nga mga idol ng very tough up and under layup para sa kanya. Highlight yan for Jordan Poole. At sa sumunod na possession ay pinakita niya naman mga idol ang kanyang athletic ability. Magandang ang double screen ang kanyang natanggap dito, nagresulta ng open driving lane. Kaya naman mga idol, one hand dunk ang ginawa dito ni Jordan Poole. At ngayon ngang nasa rhythm na siya offensively at mataas na rin ang confidence nito ni Jordan Poole. Abay si Malik Monk naman ang kanyang inatake and one play yan. At hindi lamang yan mga idol, meron ding clutch defensive play dito si Jordan Poole matapos nga ng bad pass ni De'Aaron Fox. And then next possession naman mga idol ay napakaganda nga ng assist na kanyang ginawa. Shovel pass sa kanyang teammate na si Richaun Holmes. At yan nga mga idol ang mga plays na ginawa ni Jordan Poole sa opensa, depensa, pati na rin sa playmaking department na nakatulungan ng malaki para nga manalo ang team ng Washington Wizards laban dito sa mainit na Sacramento Kings. So so far so good itong si J P sa kanyang pagbabalik sa starting lineup.